Matapos ang paunang pagpupulong at pagsusulit, handa na ang mga mag-aaral na gamitin ang WiKAHON. Dahil alam na ng bawat mag-aaral ang sisimulan niyang kategorya batay sa resulta ng pagtataya, maaari nang kumuha ng isang seleksyon na kanyang babasahin at sasagutan. Makalipas basahin ang seleksyon, sasagutan ng mag-aaral ang susunod na mga gawain sa kanyang talaan ng sagot o kwaderno. Dapat isulat muna ng mag-aaral ang petsa at pamagat ng seleksyon bago simulan ang pagsagot ng mga gawain. Para sa WiKAHON B, sasagutan din ng mag-aaral ang mga tanong o gawain sa Magsulat Tayo. Maaaring sa kwaderno ilagay ang sagot o gumamit ng hiwalay na malinis na papel para sa bahaging ito. Pagkatapos, ibabalik niya ang seleksyon sa kahon at kukunin ang katugmang sanggunian ng tamang sagot upang tansyahin ang kanyang mga sagot. Kung talaan ng sagot ang gamit ng mag-aaral, dapat din niyang i-record ang mga nakuhang iskor sa chart ng pag-unlad. Isusulat niya ang petsa, kategorya at pamagat ng seleksyon. Pagkatapos, kukulayan niya ang mga bituin batay sa mga puntos niya para sa bawat gawain ng natapos na seleksyon. Kapag tapos na ang mag-aaral, itatabi niya ang kanyang talaan ng sagot at kukuha ng panibagong seleksyon mula sa parehong kategorya. Maaaring kumuha ng ilanmang seleksyon ng mag-aaral sa loob ng panahong itinakda ng guro para sa paggamit ng WiKAHON sa araw na iyon. Kapag natapos na ng mag-aaral ang lahat ng seleksyon sa isang kategorya, maaari siyang bigyan ng isang pagtataya upang malaman kung makapagpapatuloy na siya sa susunod na kategorya o mananatili sa kasalukuyan niyang kategorya upang ulitin ang paggamit nito. Sa pangkalahatan, kapag makakuha ng 80% o higit pa na iskor ang mag-aaral sa mga gawain sa bawat seleksyon ng natapos na kategorya, maaari na siyang tumuloy sa susunod na kategorya. Ngunit kapag nakakuha ng mas mababa sa 80% ng puntos ang mag-aaral sa mga gawain sa isang seleksyon, kakailanganin niyang manatili sa kategoryang ito.
Ibig sabihin, uulitin niya ang o ang mga seleksyon kung saan nakakuha siya ng mas mababa sa 80% na iskor sa mga gawain. Kung uulit ang mag-aaral sa isang seleksyon sa isang kategorya, sasagutan niya ito sa hiwalay na papel o ibang kwaderno. Makatutuloy na siya sa susunod na kategorya kung makakukuha na siya ng 80% na iskor sa mga gawain ng bawat seleksyon na kanyang inulit. Kapag sa ikalawang pagkakataon ay hindi pa rin umabot sa 80% ang kanyang iskor sa mga gawain sa seleksyon, sasamahan na ng guro ang mag-aaral sa paggamit ng seleksyon upang magsilbing sanggunian sa mga pagkakataong nahihirapan siya. Tandaan, bagamat para sa independyenteng paggamit ng mag-aaral ang WiKAHON, dapat pa rin maging handa ang guro na sagutin ang mga katanungan ng mga mag-aaral at bigyan ng gabay ang mga ito kapag nahihirapan sila sa paggamit nito. Kasama rin ang pagtatala ng mga obserbasyon ukol sa paggamit ng WiKAHON sa klase. Ito ay upang mapagtanto ang anumang suliranin hinggil dito at agaran itong maisaayos o mabigyan ng solusyon o masuportahan ng kanyang mga leksyon.